Ang oras ng pagbabalik. Si Marco ay isang batang siyentipiko na laging abala sa kanyang eksperimento. Isang araw, nakatagpo siya ng isang misteryosong aparato sa isang lumang aklatan. Nang pag-aralan ito, natuklasan niyang ito ay isang time machine, isang makina na kayang maglakbay sa oras. Dahil sa matinding pagnanasa na baguhin ang nakaraan, nagdesisyon si Marco na gamitin ang makina. Pinili niyang bumalik sa isang taon bago ang pagkamatay ng kanyang ina upang maiwasan ang trahedya. Pagdating niya sa nakaraan, nagulat siya sa mga pagbabagong nakita. Ang kanyang bahay ay mas maganda at ang kanyang ina ay masaya at malusog. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, napansin niyang may mga kakaibang pangyayari. Ang mga tao sa paligid niya ay tila hindi siya kilala at may mga anino na sumusunod sa kanya. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, narinig niya ang isang pamilyar na tinig na tinatawag siya. Paglingon niya, nakita niya ang kanyang ina, ngunit may kakaibang ekspresyon sa mukha nito. "Marco," sabi ng kanyang ina, "huwag mong baguhin ang nakaraan. Ang bawat desisyon ay may kaakibat na presyo." Nagulat si Marco at tinanong, "Ano ang ibig mong sabihin?" Ngunit bago pa makasagot ang kanyang ina, naglaho ito sa dilim. Kinabukasan, nagising si Marco sa kanyang kwarto, ngunit may kakaibang pakiramdam. Napansin niyang may mga larawan sa dingding na hindi niya matandaan na kinuhaan. Ang kanyang pamilya ay tila hindi siya kilala at ang kanyang pangalan ay hindi na Marco kundi Marek. Habang naglalakad siya sa kalsada, nakita niya ang isang pahayagan na may pamagat na Marek. Ang batang siyentipiko ay natagpuang patay sa isang aksidente. Doon niya naisip na ang kanyang paglalakbay sa oras ay nagdulot ng pagbabago sa kanyang buhay. Ang kanyang pagnanais na baguhin ang nakaraan ay nagdulot ng mas malupit na kapalaran. Sa huli, natutunan ni Marco na ang oras ay isang mahalagang aspeto ng buhay na hindi dapat balewalain. Ang bawat desisyon ay may epekto sa hinaharap at minsan, mas mabuting tanggapin ang ating kapalaran kaysa subukang baguhin ito.